Magandang umaga sa atin lahat. Pinapaus ang atin na boses. Uh, nagsipon tayo. <laughs> So, uh, nandito ako sa aking uh, mga alagang ibon. Uh, kung uh, napapansin nyo itong uh, aking mga ibon na ito, apat lang ito noon. Kaso lang, uh, bumili rin ako ng kasama. Anim ang pinadagdag ko, pero na iwan yung uh, naiwan yung isa. <laughs> Kaya ngayon, bale siyam lang. Tapos itong uh, katitel, itong yan, yung malalaki yung may ano sa ulo. Yan, may palo sa ulo. Apat rin yan. Hinalo ko dyan kasi dito yan. Dito dati yan, inilagay ko dyan. Yan rin ang nabili kong uh, apat na katitel. Kaso lang yung apat na yan na African na African birds, dito rin, dito noon, parang nai-stretch sila, na-stress sila. Kaya dito ko muna inilagay. Kaya at, at saka yan, ilipat ko muna. Kaya gagawa ako ng ano, ng uh, bahay nila. So pagtiyagan ko muna kasi parang nabubulabog ito eh, yung itong ibon kong ito, nabubulabog sila. Kaya diyan ko muna inilagay. Kasi magaganda rin yung kulay eh. Mas malaki yan. So uh, ngayon, baka ito rin ay dagdagan ko rin ito ng anim. Itong African birds. Yung may green, ganun. Uh, may red, dagdagan ko rin ito kasi bibili rin ako ng kasama. Tapos gagawa rin ako ng ano, ng kanilang pugad. At sa kasi may buko dito eh sa aking uh, aking uh, ibon. Uh, gagawa rin ako ng ibang ano, ibang bahay. So uh, gaga, yung sinabi ko, gagawa rin ako ng ibang bahay, baka ganito rin. Nandyan na rin, nakahanda na rin na gagawin ko. Kaso lang wala akong panahon kasi marami tayong trabaho. Kasi dapat may bukod dito. Hindi dapat na ito dito yan. Dapat talaga kailangan na iba. Baka dito ko rin ano, ilagay. Dito ko ilagay siguro. At saka gagawa ako ng pugad nila. Kahit yan, gawa rin akong pugad. Kasi dagdagan ko rin ito, yung katitil. Dagdagan ko lang dalawa. Ito, dagdagan ko rin yan ng uh, Anim. Ito hindi na. Hindi ko nadagdagan yan. <clears throat> Ito lang, itong lovebird. Ito noon, nai-stress sila. Noon dito sila kasi maliit eh, yung pinaglagyan. Yan ang pinaglagyan na kwan noon. At saka hinihintay ko yung order ko na yung paglagyan ng pagkain, paglagyan ng uh, tubig. Kasi conversion lang itong ginawa ko. O, ginawa ko, kahoy lang yan. Kasi pag pinapakain ko sila, yan lang, dyan ko na lang <laughs> nilalagay. Kaya kung minsan tinatay, nilag-, tinatay-tayan nila. Kaya ayan, eh, kailangan lang na malinis. Kaya palagi kong pina-, pinapalitan itong tubig nila. Kasi nagsa-search din ako sa ano, sa YouTube, yung mga kilala kong uh, vlogger na nag-aalaga ng ganito. Kaya uh, dapat lang na alagaan rin natin. Kasi binili natin yan na hindi, hindi hanggang ganyan lang. Kaya noon bumili na ako, na hinandaan ko na ito na medyo malaki. So uh, ito talaga kailangan rin na ano, kailangan nila ng bahay na malaki. Kaya ewan ko lang ito kung ilipat ko rin. Gagawa rin ako ng map. Pero tinitignan ko kung saan ko ilagay yung gagawin kong pugad nila. Katulad niyan, dati na yan eh. Yung ano ng kanyan, niyog. Oh. Dito, gina, gumagawa na rin ako. Oh. Dito, yung ginagawa ko na pugad nila. Kaya gawin ko ito bago ko uh, gagawin yung bahay nila. Kasi kailangan nila ng pugad eh. Pangitlugan katulad yan. Oh, hindi. So, uh, hanggang dito na lang ang aking uh, vlog na ito. Uh, Bong Mariano Vlog. Sana suportahan ninyo yung aking uh, pag-vlog. Maraming salamat mga viewers, mga subscribers. Maraming salamat sa mga ibinibigay nyo uh, suporta sa aking uh, vlog, sa aking YouTube channel, Bong Mariano YouTube channel. Bye-bye sa iyong lahat.